Nakahula na si Orlando Manubag, oh. San Tilapia. Uy, ganda. Uy. Sa akin po, puro inakay.
Oh, so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Uy, nakahula na si Orlando Manubag, oh. San Tilapia. Uy, ganda. Uy, San Tilapia, magalaki-laki na yan. Ang galing. <laughs> Nice one. Thank you. Nice one po. Dito lang po yan sa may sa may kaba po ng J P Rizal sa uh, Mercury House, tapat po ng Gawad Kalinga po. Ayan. Galing po ni Orlando Manubag. Isang supporters po natin si Mister Orlando Manubag. Ayun, oh. Ito po naman tayo. Inangat ko po kasi baka mamaya kagatan po, kalad ka rin. Picture. Baliktad naman ako. <laughs> Kanduli naman to. <laughs> Ay, kanduli. <laughs> Guys, kanduli. Good morning po. Dito po tayo. Nandito po tayo sa kahabaan po ng J P Rizal. Sa may ibaba po ng Mercury Drug at tapat po naman ng Gawad Kalinga. Ah, um, ano nga pala po, ah, Happy New Year pala ho sa inyong lahat at sa mga dumarating pa mga followers po natin, mga sumusubaybay, maraming maraming po salamat sa inyo. Um, hindi ko po alam kung paano ko po kayo ano, iisa-isahin po, pero maraming maraming po salamat sa inyong po lahat. Happy New Year po! Babalik po ako. Peace out. Guys, dilis. Dilis po. Ang liit po. <laughs> Pero nyo po, may maliliit pa ho. Mga sibol na po yun dito. Yung mga isda pong yan, oh, liliit po. Lalaki pa yun. Ibig sabihin, magtatagal pa ho tayo dito. Maliit.
Guys, tingnan niyo naman. May maliit pa oh. Kanina pa oh, kagat ng kagat eh, maliliit na ito. Dami ho nila dito sa Panabi. Kailangan ho talaga, pakawalan yun, lalaki pa ho yun. Ito naman, eh.
Another one.
<laughs> Ay! Medyo malaki-laki na po sila oh. Hindi na sila mga bubwit oh. Medyo malaki-laki na oh. Ibig sabihin po, matagal pa ho to. Sa tabi lang ho sila nahuhuli. Hindi naman po sasabihin natin pwede lang kunin yun eh, maliit pa. Pero kung iba po yun, kukunin na po yun. Eh tayo naman, hindi po. Kailangan po natin silang bitawan, pakawalan, para kung sakasakali po at lalaki, tayo rin po makakahuli. Kasi wala naman pong napwesto dito dahil ang akala po nila wala pong isda ho dito. Dito po yan sa may kahabaan po ng J P Rizal. Lagpas na po tayo ng ferry, ng tulay. Dito na po tayo sa, sa may Mercury po, sa may baba. Tapos tapat po ng Gawad Kalinga. Dito lang po tayo. Dito po wala po na pwesto, tayo lang. Uy, si Mang Ed, na nahuli na naman oh. Nakakatatlo na oh, si Mang Ed oh. Yung sa akin, mga huli ko po, mga inakay, si Mang Ed oh, mga inahin oh. Mga inahin po na huli ni Mang Ed. Wow, buenas naman. Uy, uy, mga kabala pa. Baka ma baba nyo, huwag nyo isasandal. Yan. Galing naman ni Mang Ed. Sa akin, mga inakay lang mga nahuhuli ko po. Si Mang Ed, mga inahin. Galing po. Yan.
Sa akin po mga <laughs> inakay oh. <laughs> Bakit man naman? Bakit naman naman? Doon kay Mang Ed, <laughs> puro inahin. Sa akin po, inakay. Ito po, <laughs> Mang Ed, inakay. Inakay po sa akin. Ang kay Mang Ed, puro inahin po. Ay, lalaki pa po to, lalaki pa to. Ayan. <laughs> Puro inakay po. <laughs> Sige po. <laughs> Ayun po, si Mang Ed, ayun, yun, yun, sa malayo, ayun. Salamat po. Kailangan, nagpalit pala ng ano. Vision, uy. Uy. Salamat po. Nagpalit lang, nagpalit lang ng sima. Vision po, vision. Palit. Nagpalit lang po, nagpalit lang ng sima. Kailangan pala palit ng sima. Uy. Ah, guys, ayan po si Mang Ed Guzman. Isa pong senior na. Siya po ang nakakarami ho ngayon. Puro plapla ho na huli niya. At men, sabi niya po sa akin, bibigyan niya raw po ako ng isang plapla. Ayan po si Mang Ed Guzman. Ah, may kasama pala ho doon, yung bago, yun, yun. Ayun po, nandun. Ayan po si Mang Ed Guzman, isang senior. Ang mga plapla na sa kanya, mga inahin. At ang mga inakay sa akin po. Nakakatuwa naman. <laughs> Mga inakay. Sa akin nagpunta po. Guys, ayan pa yung huli ni, Man, ni Mang Ed po. Grabe po, oh, dami. Ayan po, bakit ganun? Sa akin po, puro inakay. Kay Mang Ed, oh. Grabe, ang dami, oh.
Grabe si Mang Ed.
Ito pinakamalaki.
Ang buenas nyo naman, Mang Ed. Ayan po, si Mang Ed de Guzman. Ayan po, si Mang Ed de Guzman.
Oo, oo, oo. Oh, Bong! <laughs> Shoutout kay Bong Villamor.
Ayan po. Ay, shout out daw po kay Bong Villamor.
Bong, magkikita tayo. Oh, Lady Paho.
Ayan po. Ayan po.
Shoutout kay Lady Paho.
Eddie Paho.
Rene, magkikita tayo sa Baseco. Malapit na maubos yung tilapia rito.
Ayan po. Ayan po ang huli ni Mang Ed. Kanina pa pala to.
Et, eto, eh, etong isang malaki, ano natin sa kaibigan natin.
Uh, alin po mala?
Eto, malaki. Alin ba malaki sa dalawa? Ito, ito.
Yun na lang po yun.
Ito, ito, ito. Ba mas malaki?
Laki.
Kunin mo na ito.
Ah, ayan po. Sige, Mang Ed.
Baka mak...
Hindi. Ayan, binibigay po ni Mang Ed. Ito po, ayan. Ayan po.
Ito, ayun.
Ang binibigay ni Mang Ed. Ayan po. Mang Ed, thank you po.
Oo,
Thank you sa biyaya ho. Happy New Year. Maganda na po pangulam to. Diyan lang po to. No.
oh, dito lang, dito lang.
Oh, grabe po oh, dito. Kasi ang totoo po, wala hong nagpopwesto ho dito. Hindi ho to fishing spot. Eh, nagtry ho kasi ngayon dahil wala nang mapwestuhan. Nagtry ho kami ng Mang Ed. Si Mang Ed, puro plapla. At ako naman ho, puro inakay. Ayun po, puro sabit pa. Kaya po yan, si Mang Ed.
Talaga nito.
Ayun po, ang dami oh. Yan oh. Ayun, may malaki pa ho yan oh, yan oh.
Ang laki, oh.
Ayan oh, laki oh.
Ilabas nga natin.
Ah, sige, oh, sige po. Laki po yan oh. Ay, sarap nito. Pang-ulam ngayong hapunan.
Niluto ko po kasi nakakahiya po dun sa senior na nagbigay sa atin. Ayan po. <laughs> Yung maliit lang po ang huli ko at yung malaki ay bigay ni Mang Ed Guzman, isang senior. Ayan po, uy, sarap niya, kainan niya mamaya. Ayan na, malapit na guys, malapit na guys. Ayan na.
Hatiin ko lang sa dalawa. Yan ah.
Kainan na.
Sa wallet ko ka mo.
Sarap nito.